Isinusulong ng Philippine Heart Rhythm Society o PHRS ang kahalagahan ng palaging pagmomonitor ng ating pulso. Ito ay kasabay na rin ng pagdiriwang ng Atrial Fibrillation Awareness Month ngayong buwan ng Setyembre. Narito po ang report. Kung napapansin ninyo na hindi regular ang tibok ng inyong puso, kakaba-kaba at nagpapalpitate na wala namang dahilan, posibleng senyales na ito ng atrial fibrillation o AFib. Ayon sa Philippine Heart Rhythm Society o PHRS, maigi na madalas nating i-monitor ang tibok ng ating puso dahil ang detection ng AFib o ang abnormal na pagtibok ng puso at ang paggamot dito ang posibleng magligtas sa isang tao sa stroke at iba pang komplikasyon sa puso.
Ang stroke ay pwedeng mangyari ng 5 beses kumpara sa mga pasyenteng walang atrial fibrillation. At pwede siyang bigla na lang lumabas. Ibig sabihin, ang only time na sila ay masabihan na may atrial fibrillation ay dahil nagkaroon na sila ng stroke. Aside from that, pwede sila magkaroon ng heart failure or paghina ng pumping ability ng kanilang puso at pwede ring umiksi ang kanilang buhay.
Bagamat nakatutulong ang gadgets o smartwatches sa pag-monitor ng ating heart rate, maaring gawin din ang pulse check araw-araw. Isa sa mga kampanya na isinusulong ng PHRS ang Know Your Pulse.
Gamitin yung second and third finger, wag yung hinlalaki. Tapos dito sa wrist, mararamdaman nyo yung pulso ninyo. No? Pag mag-concentrate kayo, mararamdaman nyo yan. Dapat pag nakapahinga ka, it should be around 60 to less than 100 beats per minute.
As simple as just touching your pulse and counting your pulse to see if it is within normal limits. If it is beyond the normal, then it's a signal for the person to seek consultation and consult a specialist about atrial fibrillation.
Atrial Fibrillation Awareness Month ang buwan ng Setyembre. Target ng PHRS na maitaas ang kamalayan ng mga Pilipino sa kondisyon na ito na posibleng maranasan hindi lang ng mga nakatatanda, kundi maging ng mga young adults.